Ang tagal ko na hindi nakakapag-igib ng barya sa com shop. Kaya ngayong araw nga magko-coins out muna ako. Na hinintay ko muna matapos yung Pasko at bagong taon para isahan na lang yung pagko-coins out. Kaya panigurado sobrang dami na ring laman sa loob. Ang bigat na nga nitong coin box. Kaya sana nakakahinga pa naman yung barya sa loob. Na bago nga natin buksan yung mga pisonet mga guys, tatanggalin muna natin itong mga nilagay natin ng dekorasyon.
Kasi tapos na yung Pasko.
At tapos na rin yung New Year.
Kaya kay at
Ngayong bago na nga ang taon, kailangan malinis yung com shop. At wala nang mga nakasabit ng mga borlolo. Kasi yung mga naglalaro dito, ayaw na din nila yung mga ganito.
kasi
Kasi nahulog pa daw sa kanila yung mga bola.
kasi
Itatabi natin muna natin itong mga dekorasyon mga guys, para kapag sumapit ulit yung Pasko, may gagamitin ulit tayo na mas makakatipid pa.
ko na
Lalo na ilang araw lang din naman ito nagamit. Kaya ako naghahanap pa nga ng Christmas tree ngayon.
kaya if
For sale ko na to. Bagsak presyo. Yung issue nga lang, sumasayaw siya tuwing gabi.
yo so chot
Pagkatapos ko nga matabi yung Christmas tree, bumalik na ulit ako sa com shop para isabay na din yung paglilinis.
three
At saka kailangan ko talagang bumalik kasi magko-coins out pa ako.
at
Habang nagwawalis nga ako dyan, napansin ko yung mga upuan na natanggal na pala yung ibang mga balat.
one
Nabakbak na nga yung ilang parte.
te nga to
Nasa pagkakaalam ko nga, wala pang one year to. Pero naging ganito na yung upuan mga guys. Pero wala pa nga tayong pampalit.
guys palit
Kaya alamin ko na lang siguro kung sino na nga magbakbak dito sa mga upuan. At itanong sa kanya kung saan niya dinala yung mga balat.
kanya
Pero yung hinala ko nga dito mga guys, mga nakatambay.
yung ay
Eto siguro yung ginawa nilang libangan. Kaya titignan ko na lang din siguro sa C C T V bakit nagkaganyan yung mga upuan.
kaya kung
Namiss ko nga maglinis dito sa com shop. Yung tagabantay ko dito, naka-day off siya.
na
Kaya ako ngayon yung naglilinis. Na wala nga masyadong kalat ngayon.
kaya
Kaya ang ibig sabihin niyan, wala rin masyadong naglaro ngayong araw.
na
Naubos na yata yung mga aguinaldo ng mga naglalaro. Chot! May naiwan pa kang hanger dito. Mukhang galing yata to sa nanay na naglaro nung isang araw dito.
ito ito pa kasi chot
Na-shout out ko na si mami. Pakuha na lang po yung hanger. Kasi baka magamit ko pa to. Pagkatapos ko nga makapagwalis, ginawa ko na din yung susi para makapagsimula na rin makapag-coins out.
kin
Nainuna ko na nga tong single na box. Kasi single pa din naman tayo ngayon.
kasi kaya eh
Kaya sa magmamain dyan, i-mine nyo na yung Christmas tree. Kasi ibibenta ko talaga yun. Heto na nga yung laman ng unang piso net. Nasa kalahati na din yung barya. Kaya siguro mga guys, mapupuno din natin tong malaking palanggana. Na dalawa lang din naman kasi yung single dito mga guys.
na
Ay tatlo pala kami. Basta dalawa lang yung box na single.
me
Na lahat na ng piso net dito, double na yung mga box.
nas
Nasa mga oras nga na yan mga guys, sobrang hirap ako sa pagbukas. Kaya expect ko din na sobrang daming laman siguro neto sa loob.
kaya kasi nyo
Kasi tingnan nyo, sumasama pa yung box. O baka may bato lang silang nilagay. Basta sobrang hirap ko nga siyang buksan. Pero sa ilang minuto ko nga pagbubukas dito mga guys, napansin ko yung susi. Di ko pa pala siya naiikot.
di
Nakalock pa pala siya mga guys. Pero pareho nga lang sila ng laman katulad ng isang piso net. Kaya pagkatapos ko nga mabukas yung mga single box, ko na rin itong mga double.
sinunod bol dalawang na
Na yung double nga na to mga guys, dalawang piso net na yung gumagana. Kumbaga isa lang yung lagayan ng mga barya. Kaya natawag din siyang double.
kaya ay, ito guys, punong-puno talaga ito ng pagmamahal. Ay, ah.
Sobrang daming barya nga na naman nito mga guys. Sa palagay nyo, magkano kaya yung laman ng isang palanggana?
Nyo.
Na halos twenty, ten, lima na rin yung mga nandito.
Sampu. To.
Kaya sa mga makakahula dyan, ipapa-freebies ko na lang sa inyo yung Christmas tree.
Yan.
Chot!
Hey guys, ito yung mga naipon natin sa loob ng one month. Medyo marami siya kasi nagpasko, nag-New Year. Sa mga gusto ng barya, i-message niyo ako para magpapapalit tayo ng pera. <laughs> Nung nag-uumpisa magbilang, sumasakit na yung likod ko. Kaya baka bukas ko na ito bilangin. And palagay nyo guys, magkano kaya to? Ayan, meron din tagka twenty dito. Kung gusto nyo barya, message nyo lang ako at magpalitan tayo kasi baka kailangan nyo ng barya. Chot! Ayun lang. Bye-bye!